Trina Candaza viral sa social media. Sa isang dramatikong pangyayari, umapaw ang suporta ng social media para kay Trina Candaza, dating kasintahan ni Carlo Aquino, matapos niyang biglang ikasal kay Charlie Dizon kahapon. Si Carlo at Trina, na may anak na si Mithi, ay naghiwalay noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Nag-post si Trina ng isang misteryosong larawan ng isang pader sa Instagram, na may simpleng emoji ng bulaklak bilang caption. Ang simpleng post na ito ay nagpasiklab ng alon ng mga nakakaaliw at sumusuportang mga komento mula sa kanyang mga tagasunod. Isang fan ang nagsabi, "Parang magiging L J Reyes to, may darating na sobrang better para sa kanya," habang ang isa naman ay nagbigay ng mensahe, "Minsan inaalis ng Diyos ang mga tao sa ating buhay para protektahan tayo." Isa pang nakakatabang pusong komento ay nagsabi, "Huwag tayong malungkot para sa kanya, sa halip ay magalak tayo na iniligtas siya ng Diyos mula sa mas maraming sakit. Dapat tayong magdiwang na hindi nasayang ang buhay niya sa ganoong klaseng lalaki at may pagkakataon siyang makilala ang pinakamahusay at perpektong lalaki." Sa isang panayam kay Philstar dot com noong Marso dalawang libo at dalawampu't isa, ibinahagi ni Carlo ang kanilang plano na magpakasal ni Trina na pag-uusapan na. Sa ngayon mahirap dahil pandemic, baka next year siguro or pag nakapag-ipon-ipon pa ng kaunti. Gayunpaman, sila ay naghiwalay at nagbigay si Trina ng mga pahiwatig tungkol sa posibleng ikatlong partido sa isang cryptic post sa Facebook tungkol sa pag-alam ng halaga ng sarili. "You will really know your worth to your partner, by how they act when you're no longer there," kanyang isinulat. Kung may pinupuntahan na agad na babae, wag na kayo umasang magbabago pa yung jowa nyo na sakit sa ulo, hindi na yan magbabago. Ang pribadong kasal nina Carlo at Charlie sa Cavite ay nagdulot ng ingay, lalo na matapos aminin ni Charlie ang kanilang relasyon noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, kasunod ng paglabas ng mga larawan nila bilang magkasama. Habang patuloy na pinag-uusapan ito sa internet, ang mga tagasunod ni Trina ay nagpakita ng hindi matitinag na suporta, binabaha ang kanyang Instagram ng mga mensahe ng lakas at tibay. Ang mga komento tulad ng "Perfect ang lotus kay Trina. It symbolizes rebirth, strength, resilience, at "We are with you Trina and Mithi. Just hang on, God will give you answers," ay nagpakita ng kolektibong empatiya. Ngayon nakasal na si Carlo, tila handa na si Trina na mag-move on. Ang kanyang cryptic post. Ang napakalaking suporta ay nagpapahiwatig ng isang babaeng handang magsimula ng bagong kabanata, iniiwan ang nakaraan. Sabik na nanonood ang mga fans, cheer up para sa kanya, habang siya ay nagsisimula ng mas maliwanag na kinabukasan.